Ayan mga lods, magandang magandang morning. At babiyahe na po tayo. Andito po tayo ngayon sa Calasiao Garage. At lalabas na po tayo. Papuntang Dagupan Terminal. Dagupan Terminal po tayo. Opya, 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 may popcorn. Yeah, pasok. Yan yung ating unit po ngayon ay 688. At ang ating driver po ay si Driver Mortera.
Shout out! Shout out!
Ayun, oh. Yan, sa mga subscriber po natin dyan sa ating YouTube channel. Ayan, mega love shoutout po. At dito muna tayo mag-upload ng mga long form video sa ating YouTube channel. Yan mga lods. Ayan, nandito na po tayo sa malapit na sa may Jollibee, Xiaoking, Xiaoking, Xiaopao. At traffic po. Gagawin po tayo ng ano, ng Dagupan Terminal para bumiyahe ulit. 11:10 AM po tayo, biyaheng Cubao via TPLEX and Marty. Mga lods. Yan at mayroon rin po tayo. CCTV pa. Always protektado ka pagka dito ka sumakay. Alright. Traffic, traffic lang. Oh, traffic, traffic lang. Ay, naabutan pa ng traffic. Traffic ulit.
Stop man, hindi stop light.
Calasiao Bridge. Ayun. Calasiao, Calasiao. Calasiao Jollibee. Tanging ikaw ay nakita. Sino ba to? Magtatago na kanarabasa.
Ito pre. Ito.
Maestro, wala, hindi lugar pa, maestro. Ay.